Ang paggagawa ng kanilang star. Ang paggagawa ng star. Ayan na po. Higa na, higa na.
Ikaw hindi magpicture ka doon ka.
Ayan na po.
Mahirap pala yan.
Ang galudad. Ang galudad na star yan. Kamong atol.
Huwag mo isama yung mga legs. Oo, dali.
Yan.
One, two, three. One.
Magano kayo, peace kayo. Peace! Peace! Oh, one, <laughs> two. Isa lang, hindi pa. Ah, hintay lang. Hintay lang ba? Ito pa, isa pa, isa pa. Balik pa. Oh. May ka, tingin ka. Oh, tingin kayo. One. Ay. Oh, yan. Binibidyo ko na kayo. Sila yung mga parang tanga. Mga tanga yan. Ay, ko. Ay, ko. Mga tanga ito. <laughs> Para kayong tanga.